I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
Primetime Queen Marian Rivera, paborito pala ang Penoy na may sabaw. Binabalatan niya ito habang break time ng kanilang taping.
So, ate yan, may ko-confess ka ngayon.
Ano?
Favorite mo ba yan? Ano yun?
Ito oh. Penoy na may sabaw. Sobrang gusto-gusto ko to. Basta may sabaw.
Ginagamitan niya ito ng kutsara at ninamnamnam ang bawat subo. Kahit hindi niya ito nilagyan ng suka, masarap pa rin para sa kanya.
Ayun.
Yan. Pag mga ganito na may sabaw, favorite ko.
Nilalagyan mo suka? Di mo nilalagyan suka?
Pwede, nakatingin kayo.
<laughs> Narito naman ang mga behind the scene commercial shoot ni Marian Rivera. Nakasuot ito ng dilaw na damit na nababagay sa kanya. Meron din sayawan sa kanilang commercial shoot at sinamahan si Marian Rivera ng kanyang mga backup dancers. Samantala, nagkaroon din ng pictorial ang panganay na anak ni Marian Rivera na si Sia at todo bigay ito sa kanyang pagpo-post.